Yung kanta ni Mercy! Akala ko'y
Audience na yung kumanta.
Audience na yung kumanta.
Grabe nanindig talaga balahibo ko guys.
Grabe, nanindig talaga balahibo ko guys.
Hindi na sila nakakanta.
Hindi na sila nakakanta.
At ano, iba kasi yung, yung ano, iba yung feeling niya.
At ano, iba kasi yung ano, iba yung feeling niya.
ikaw ay aking bida.
Talagang hindi nila kaya. Hindi talaga na kinaya yung pagkanta.
Talagang hindi nila kaya. Hindi talaga na kinaya yung pagkanta.
Pero yung audience, andun yung mga audience yung kumakanta.
Pero yung audience, andun yung mga audience yung kumakanta.
Bakit ganun, no? Grabe, no?
Bakit ganun, no? Grabe, no?
Ako, first time ko lang talaga nagkaroon ng ganitong emosyon din.
Ako first time ko lang talaga nagkaroon ng ganitong emosyon din.
Alamat kasi itong ano yung Aegis eh.
Alamat kasi itong ano yung Aegis eh.
Tapos diba si Mercy, Jologs kasi siya, kalog.
Tapos diba si Mercy, Jologs kasi siya, kalog.
Grabe yung ate niya talaga, syempre.
Grabe yung ate niya talaga, syempre.
Ngayon lang ako nagka, nag, ano, ng ganitong feelings talaga sa mga,
Ngayon lang ako nagka, nag, ano, ganitong feelings talaga sa mga,
ang dami kasing nawala din, diba?
ang dami kasing nawala din, diba?
Pero sa, sa kanila, dito lang talaga ako sa Aegis talaga.
Pero sa, sa kanila, dito lang talaga ako sa Aegis talaga, grabe, nakaramdam ng ganitong lungkot na pati ikaw mapapaiyak talaga.
Grabe, nakaramdam ng ganitong lungkot. Na pati ikaw mapapaiyak talaga. Yung damang-dama mo yung sakit.
Yung damang-dama mo yung sakit.
Grabe yung mga audience.
Grabe yung mga audience.
Suportado talaga nila.
Suportado talaga nila.
Galing ng mga audience, oh.
Galing ng mga audience, oh.
Buti na lang andyan sila. Pasensya na po. Salamat. Andyan si Ate Mercy, te. Maingay. <laughs> Si Ate Mercy yan.
Siya kasi maingay. <laughs>
Siya kasi maingay.
Siya yung
<laughs>
Pasensya na talaga, hindi talaga namin ma...
Pasensya na.
Gusto lang po talaga namin na...
Uh, napaka-emotional talaga namin pagdating sa
Mm. Mm.
It's okay. It's okay.
kanta na yan.
Ay, hindi, hindi pa po, lalo, lalo na
Tao lang talaga tayo.
Tao lang talaga tayo.
hindi pa po siya nakauwi sa amin, kaya ang bigat po talaga.
Kaya,
Mm.
Hindi, hindi,
inaayos pa kasi yung
Hindi pa sa kanya kauwi ba?
Hindi pa sa kanya kauwi ba?
Sobrang sakit na.
mahal na mahal po na.
Sobrang sakit na.
Salamat po. Kung pwede nga lang po, hindi talaga namin, gusto namin ipakita sa inyo na malakas kami, pero
Tapos tingnan niyo yung audience, guys.
Tapos tingnan niyo yung
hindi po,
Mamaya.
audience, guys.
mahina, mahina po talaga kami.
Mamaya.
Siyempre tuloy ang ano gig nila kasi dahil after nung nagpumanaw si Mercy,
Siyempre tuloy ang ano gig nila kasi dahil after nung nagpumanaw si Mercy,
Thank you.
tuloy yung gig kasi siyempre nakaschedule
Isang A naman
tuloy yung gig kasi siyempre
na yan eh.
dyan!
nakaschedule na yan eh.
Diba? Pampalubag ng loob.
Tingnan niyo mga audience to, grabe.
Tingnan yung mga audience to, grabe.
<laughs> Pasensya na. Ah.
Nag-iyakan din.
Ate Mercy,
Nag-iyakan din.
Hindi, may
ikaw ba
Hindi,
naiyak din.
yan?
oh, may naiyak din.
Mm.
Mm.
Bakit, bakit tumaas yung boses mo,
Ang dami umiyak.
Ang dami umiyak.
Mercy? Talagang ano.
Ano?
Hindi talaga maiwasan.
<laughs> Ayan.
Kahit ako nga nanood lang
Hindi talaga maiwasan
Oo,
dito
kahit ako nga
pasensya na
sa ano, how much more
nanood lang dito
po.
sila fan.
sa ano, how much more sila fan.
Tinatry namin pero
Actual. Actual.
Ito, kasi ito talaga, sa kanya talaga tong kanta na to.
pinipigilan namin maging emotional.
Mm.
Oo.
Kaya, tapos
Kaya hindi namin
Mm.
luha pa, talagang, hindi natin alam.
luhang, luhang-luha talaga kami.